Mga ipos ipost ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga pareha. Susuriin so, namin ang mga ipinos ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na iliitin ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Kailangan po ay na subscribe kayo sa aming YouTube channel. And also naka sa aming FB page. Para maging fair naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. RR 107749 Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa anagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!